Mapagpalang araw and mag-almusal po tayo nito champoradong masarap. Hmm. Maraming gatas. Sarap. Yes guys, thank you guys.
Po ang ating kanin na lugaw na kanin, malagkit. At dyan po ay maglalagay na tayo ng Ricoa ng kokwa para may kulay ang ating champurado. Yan po pala ay gagawin nating champurado. Diyan, imekos-mekos na natin ang pinaghalong kokwa at kanin para magkulay ang ating champuradong masarap. Ayan. Ganyan guys. So yummy. Siyempre, after ng kokwa guys, lagyan natin ng sugar. Yung saktong tamis lang. Ayaw ko rin ng masyadong matamis. Gusto ko yung tama lang. Nalalasahan ng aking dila. Dahil pag sobra, baka magdiabetes naman tayo niyan. Ayan. Ayan, luto na po ang ating champuradong masarap na almusal. Maglalagay na lang po tayo dyan ng gatas. Sarap! Ayan guys, maglalagay tayo ng Alaska Iba na milk para mas masus mas masarap ang ating champurado.
Wow.